Ayan guys. Tapos namin bayad sa mga obligasyon. Napadaan kami dito sa South Triangle, Barangay South Triangle. Dito sa may Madriano Street, corner ng Esguerra. So, marami kasing kumakain dito. Ayan. Ayan. Sinigang na ulo ng baboy. At masarap partneran dito, ganito. So, kanin, mura lang ang order, 100. Solve na solve ka na.
Kaysa mag-Jollibee.
Jollibee. Sobrang mahal na eh. Maraming kumakain.
Wala pang sabaw.
Mura na oh. Sawa ka sa sabaw. Diba? No? Tsaka, ditong lugar, simple lang. Dinadayo ng mga riders, mga empleyado, kahit saan dito. Oh, makikita mo sila. Oh. Ang dami. Oh. Yan. Yan. Diba? Simpleng kainan lang. Oh, sila sir, diba? Dito lang yan. Sa may kanto ng Madriana, corner ng Esguerra. So, <laughs> kainan na. Ayun oh. Oh. Diba? Sabi nga ni sir, mura lang. Kaysa mag-Jollibee ka, mapadaan dito. Ayan. Ang lisawa ka sa sabaw. Lalo kung mga may hangover ka, dito ka pumunta sa kanto na to. No? Sabaw-sabaw.
Hindi ko kaya ubusin.
Tapos sili kalamansi. Mahangin sa labas kaya yung buhok ko. <laughs> Ano? Up. Kaya sa sunod yung mga tropa natin dyan, dito tayo. Simpleng kainan lang, pero masarap. Daming putahe. Iba't ibang klaseng luto. Mamaya din. Simple lang. Kaya mga tropa dito na. Dinadayo rin ng mga kapwa riders ko sa mga empleyado. Siyempre. Sausaw natin.
Sa Guam, medyo mahal pa yung ulo nila.
Iba-iba, no?
Agam, binablog din yun.
120 yun dun eh.
30 na nga eh.
Ngayon, mahal na.
Mahal na yung nakaraan. Birthday na nung isang araw lang.
So guys, hanggang dito na lang. Thank you. Maraming salamat sa lahat.